Hi guys, ang oras ngayon is, ano bang oras ngayon? Alauna ng madaling araw. Nagutom ako. Umihi, tas nagutom. Nag-init ako ng ano. Ito yung ano, atay ng baboy, yung pinirito, yung, alam mo ba yung nasa Tiangge? Yung sa probinsya, yung tabo-tabo. Ayan. Akala ko wala na, mayroon pala, yung anak ko hindi pala kinain. So, ay, sorry. Nagutom ako, tapos yung mga alaga ko, ayan, nagugutom din si Pulot. Si Pulot, si Corona, si Whitney Houston, ayan, ang bibi ni Mama. Tapos si Kulit, pinakamatanda kong pusa, 15 years old na yan, di nanganganak. Ito naman si Lingling. Hi, Ling! Oh, hello na! Yan, yung pinaka, ano, madumi kay nagrarayot yan sa taas ng kisame. So, nagutom ako, sila din nagugutom, kaya pakainin ko ng sardinas na may kanin. Okay, yung buko. Nakatulog na kasi ako, kaya ganyan ang buko. Kalampag. So guys, pakainin ko na sila. Bye. Good night. Umaga na pala. Nagising ako. Pakainin muna natin sila. Kakain din ako.